Good morning sa lahat! For today's video ay dito naman ako maglilinis sa labas ng bahay. At matagal na nga akong hindi nakapaglinis dito nung bago ako magkasakit at pagkatapos hindi pa rin ako nakapaglinis. At ngayon nga lang, kaya ayan malalago na yung damo at saka halaman. Kaya ito, yun na nga sinimulan ko ng magtabas-tabas ng damo at bawasan yung mga halaman. Maaga akong natapos na asikasuhin yung aking mga anak. Nakapasok na sila sa school. Siyempre, nilutuan ko ng pang-almusal at saka baon, yung mga damit nilang susuotin. Yan, inaasikaso ko yung mga yan kahit malalaki na. Kaya sabi nung aking bunso nung ako'y nagkasakit, na ako'y na-confine, at saka pagka umuwi ako ng Mindoro na hindi siya kasama, sabi niya, mahirap daw palang walang mami kasi madami daw palang ginagawa sa bahay. Kasi sila nasanay talaga na ako lahat ang nag-aasikaso. At dahil nga maaga pa at hindi pa sikat yung araw, yan, dito muna ako sa labas kasi madami ng lamok pumapasok na dito sa loob ng bahay. At kahit nga may screen yung pinto at bintana, kaso yung screen ng aming pinto <laughs> nasira na ng aso dahil sa kuko pag tumatayo, nakakalmot niya. Kaya nakakapasok pa rin yung lamok at saka langaw dito sa loob ng bahay. At buti naman kahit malago na yung mga damo dito at halaman, wala pa akong nakita na ahas. Siguro dahil malago yung tanim ko na oregano. Di ba may mga ganun na halaman na takot yung ahas? Kaya siguro hindi siya pumupunta dito sa gilid ng bahay namin. Kapag ako'y naglilinis dito sa labas, nagsusuot ako ng gloves, yung tela, para syempre kung halimbawa may tinik, yung halaman or damo, hindi naman tayo basta matusok. Sabi nga eh, protect yourself from enemy. <laughs> Joke lang, mema lang, wala lang masabi. At wala naman akong kaaway, joke lang yon. Eto naman yung dalawang pusa ko na makukulit na laging nakabuntot din sa akin. Akala yata nakikipaglaro. Kaya hinihila din nila yung mga damo na tinanggal ko. At yan, tama na nga muna itong aking tinanggal na to. Ito sayang yung, ito tinanggal ko na, malago na, ang dami. Mabilis kasi siyang dumami. Sayang anong pagtanggal ko ng mga ganyan dati. Nadama yata yung ugat ng aking gumamela na tanim na yellow ang bulaklak. Namatay siya. Kaya sayang na sayang. Inalagaan ko pa naman yun at nagagandahan ako sa bulaklak nun. Eto pala yung ginagamit ko na gloves. Galing pa yata ito sa mga biyanan. Nagsusuot ako nito para naman syempre hindi mangalyo yung ating daliri, hindi mangapal na kahit tayo ay madaming ginagawa, hindi naman kagaspang yung ating kamay, di ba? Syempre, alagaan natin at mahalin ang ating sarili dahil wala namang ibang magmamahal dyan, kundi tayo din lang. At yan nga, naitapon ko na yung mga tinanggal ko na halaman at damo. At tama na nga muna dahil Pagod na yung mangyan. Pawisan na. Baka naman hapuin na kapag ka masyadong napagod at saka medyo umiinit na rin. Thank you for watching. Bye-bye!